Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ito ang resulta sa ilan sa mga key games natin sa araw na ito. Unahin na natin ang Los Angeles Lakers laban sa Sacramento Kings. No LeBron and Luka para sa Lakers at ramdam nga nila ito. Hirap sila makapag-generate ng opensa, subalit ginagawa ni Austin Reaves ang lahat upang maging dikit ang game na ito. Nagtala siya ng twenty-one points and five assists sa halftime. Tabla nga ang score sa sixty-two patungo sa second half. May eleven points na din si Russell Westbrook kasama ang bastos play na ito kay Jake LaRavia. Sa third quarter naman ay tuloy pa din nga ang dominant performance si Austin Reaves at napipiko na din sa kanya ang Kings players dahil meron na nga siyang eighteen free throw attempts kung saan ay pasok ng seventeen dito. Sa huli ay tuluyan na nga nabuhat ni Austin Reaves ang Lakers sa panalo at nagtala siya ng career high fifty-one points, ten rebounds and nine assists on six of ten shooting sa three-point line at twenty-one of twenty-two shooting naman sa free throws. twenty-one points, fourteen rebounds din si DeAndre Ayton at eighteen points naman kay Rui Hachimura. Ang Boston Celtics naman ay nalalagay sa sitwasyon na hindi sila sanay. Kahit na gumawa ng forty-one points si Jaylen Brown, ang Celtics ay sisimula ng season na ito sa record na zero wins and three losses matapos na matanggap ang talo kontra sa Detroit Pistons sa score na one nineteen to one thirteen. Ramdam nila ang kawalan ni Kristaps Porzingis, Al Horford at Luke Kornet dahil binigyan sila ni Jalen Duren ng twenty-four points and seventeen rebounds. twenty-five points, eight assists din si Cade Cunningham, twenty-one points, twelve rebounds si Ausar Thompson at eighteen points, eight rebounds naman si Tobias Harris. Ginawa naman ni Giannis ang lahat ng kanyang makakaya. Nagtala siya ng forty points, fourteen rebounds, nine assists, two steals and two blocks on seventy percent shooting sa field. Subalit tinalo pa din nga sila ng Cleveland Cavaliers sa score na one eighteen to one thirteen. twenty-four points Donovan Mitchell at twenty-three points, eight rebounds, six assists, three steals and two blocks si Evan Mobley. Binigay naman ng Miami Heat sa New York Knicks ang kanilang unang talo sa season na ito sa score na one fifteen to one oh seven. twenty-nine points, seven rebounds si Norman Powell, nineteen points, thirteen rebounds din si Bam Adebayo, seventeen points, five rebounds and five assists si Jaime Jaquez Junior at fourteen points si Simone Fontecchio. Pinangunahan naman ng thirty-one points and six assists ni Julius Randle ang Minnesota Timberwolves sa panalo laban sa Indiana Pacers sa score na one fourteen to one ten. sixteen points, ten rebounds din si Naz Reid, seventeen points si Donte DiVincenzo at fourteen points, nineteen big rebounds naman kay Rudy Gobert. Si Anthony Edwards naman ay naglaro lamang ng tatlong minuto kung saan nagtala siya ng five points at ito ay dahil nagtamo siya ng hamstring injury. Habang si Cooper Flagg naman ay nagpakita ng kanyang best game so far sa N B A. Nagtala siya ng twenty-two points, four rebounds and four assists on eight of fourteen shooting sa field at may kasama din nga yan na poster dunk. Sa wakas ay nakaisa na din ang Dallas Mavericks. Tinalo nga nila ang Toronto Raptors sa score na one thirty-nine to one twenty-nine.
twenty-five points, ten rebounds din si Anthony Davis, twenty-four points, five rebounds and six assists si D'Angelo Russell, seventeen points, seven rebounds and five assists si P J Washington at seventeen points din si Max Christie.